One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo, fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C, plus kumakain ka ng maraming banana. Dahil sa banana, mas nakakaloka ang kagandahan ng Mama Sam ninyo. Charot! So, kamusta naman kayong lahat? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw ng Thursday. So, happy Thursday sa atin lahat ng bonggang-bongga. At hindi lang yan, my gosh, simula na ang pasok namin. Kaya nakakaloka. So, yon. So, syempre, gusto ko rin magpasalamat sa walang sawang laging tumatangkilik dito sa Mama Sam Vlog, araw-araw, lagi-lagi, sa mga bago nating subscribers, at saka, syempre, sa mga makasolid na makamama Sam dyan na lagi talagang nakatutok dito. Kaya naman ngayong araw na to, marami akong hatid na chika sa inyo na talaga naman, oh my gosh, magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga sa mga pag-uusapan natin ngayon. Kaya guys, huwag na nating patagalin ang ating mga chika. So ito na nga, para sa una nating chika. Nako, excited na ang lahat sa pagsisimula ng Miss Universe. At talaga naman lahat ay inaabangan na ang mga kandidata na darating ngayon dito sa Miss Universe. At ano nga ba ang magiging eksena nila ngayon sa Miss Universe, o di ba? So syempre lahat tayo excited dyan. Uh, excited na tayong magsimula ang Miss Universe at magbakbakan ang lahat ng mga candidates. So, nandirito na talaga yung halos kalahati ng candidates, lalo na yung mga alam natin ng mga front runner ng malalakas. So, nakita, nandirito na sila sa Thailand at talagang ready-ready na sila para sa kanilang kompetisyon. Kaya naman excited syempre ang lahat. Pero syempre ang inaabangan ang pagdating ni Ahtisa Manalo. Yes! Sa November two na nga ito magaganap at magaganap ng six A M ang kanyang arrival para sa Miss Universe. So, sobrang aga, no? six A M. Pero ako, happy ako for Ahtisa kasi this is it. Ang tagal na natin hinintay ito since twenty eighteen, di ba? Na after niyang maging first runner-up sa Miss International, marami na nagsasabi, nako, ilaban si Ahtisa sa Miss Universe at baka doon ang destiny niya. Pero marami pang mga paikot-ikot na nangyari bago tayo mapunta talaga sa exciting moment. At eto na, finally, dream come true para sa atin lahat dahil ang isang Maria Ahtisa Manalo ay magkukumpit na talaga sa Miss UNIVERSE, di ba? So yung iba na-excite, yung iba naman hindi, yung iba naman ay hinihintay kung ano ang mangyayari kay Ahtisa Manalo. Pero syempre wala namang kasiguraduhan talaga ang lahat dahil ang kapalaran ni Ahtisa Manalo ang magsasabi kung ano nga ba ang mararating niya dito sa Miss UNIVERSE. Kung ito nga ba ay destiny ng isang Ahtisa Manalo na maging Miss UNIVERSE or swerte nga ba talaga sa atin ang Thailand, di ba? So yan yung abangan natin sa mga susunod na araw. So twenty-one days ang Miss UNIVERSE. So tignan natin kung anong mangyayari after twenty-one days, di ba? So good luck kay Ahtisa at good luck sa Pilipinas. So yan. At para naman sa sumunod natin, chika, syempre Emma Tiglao, pinarampa. Ito yung kaunang-unahang rumampa ang Emma Tiglao mula sa pagkapanalo niya ng Miss Grand. So ito na yung first appearance niya na talagang masasabi natin bongga, <laughs> di ba? So sa Maya Award dito sa Thailand ay rumampa nga ang ating Miss Grand International na si Emma Tiglao, at ang masasabi ko naman, syempre, <laughs> Miss Grand yan. So, pabobonggahin talaga nila ang, ang reyna nila. At nakita ko, bongga naman, o, di ba? So, parang extension siya ni C J Opiaza bilang reyna ng Miss Grand after nga nung nakaraan taon ko ano man yung nangyari. Ay, ayun, continuous pa rin ang Pilipinas ang humahawak ng Golden Crown. And then, masasabi ko na nakakatuwa, nakakatuwa, natutuwa ako na nakikita ko si Emma na ayan na. So, si Emma kasi dream come true din sa kanya to eh. At talagang marami din naman pinagdaanan sa Emma at deserve niya ang title ng Miss Grand, di ba? So, yon. So, congratulations syempre kay Emma at let's see kung ano pa yung mga eksena at ganap na gagawin ni Emma sa mga susunod na panahon. So, yon. So, ang ganda-ganda ni Emma. Gusto ko yung gown na pinasuot sa kanya, di ba, black. Tapos may parang, ano, uh, color, anong color ito? Light blue. Ang light blue kasi color yan ng queen. Aha. So, dito, yung lalaki, color yellow, yung hari. So, siya naman ay light blue. Kaya yung ano, may light blue na design. Kaya sabi ko, ang ganda. And then, ayun, tama lang yung makeup. Tapos tama din lang yung ayos ng buhok. So, very grand ang dating talaga ng isang Emma Tiglao. So, happy ako for her. And then, para naman sa sumunod natin, chika, eto na, pambato ng Thailand, ready ready na sa Miss Universe. So, ayun nga. So, iniba nila, tinransform nila yung makeup ni Vina. At ang masasabi ko naman ay, panay ang pasabog ni Vina, halos araw-araw may pasabog. So, good luck kay Vina. And then, ang masasabi ko lang ay, So, hindi lang styling ang kailangan pa, dapat paghandaan, kundi pati din yung lahat ng aspeto, pati din ang com skills, ang mindset, di ba? So, yon. So, tingnan natin kung gaano ba kahanda ang pambato ng Thailand. And then, ako naman masasabi ko, malakas naman yung laban nila. Bakit naman hindi? Sa Thailand gagawin ang Miss Universe. Pero ang tanong, manalo kaya ang host country ngayong taon na to? So, yan yung abangan natin. So, good luck kay Vina. Mm-hmm. At ito, sumunod na chika. Marami nagtatanong si Khun Ann kung darating nga ba sa Miss Universe. So may balita kasi ngayon na pinalitan na daw si Khun Ann bilang C E O ng Miss Universe at ang bago na nga ay si Mario Ku, ano, Bucaro, ang bagong C E O. So siya na yung appointed na pumalit doon sa J K N. So anong chika natin dito? Mm-hmm. So syempre naloka ako dahil naririnig ko na na may papalit nga kay Khun Ann dahil nga sa problemang hinaharap ni Khun Ann dito sa Thailand. So ngayon, parang feeling ko hindi siya pwedeng lumabas sa, sa lahat, sa T V station, sa, sa social media, hanggat inaayos pa yung kaso. So ngayon, hindi ko alam kung ano ang status ng kaso niya. And then, ayun, so hindi ko alam kung lalabas ba si Khun Ann sa Miss Universe kasi nga isa nga yung sa mga order talaga na bawal talaga siya magpakita. And then, so ang iniisip ko, si Mister Nawat ang papalit bilang C E O ng Miss Universe. Kasi syempre, di ba, sa kanya nga hinabilin ng lahat kung paano sila ang magpapatakbo ng production. Pero nagulat ako kasi parang ang nangyari ay ano, parang napunta sa iba. So, hindi ko alam kung sinadya ba tong ipunta sa iba dahil ano eh, fifty, fifty-eight percent o fifty-two percent ang share ng J K N sa Miss Universe. So, ibig sabihin, lahat ba ay napunta na dito sa bagong C E O? Or ito ba ay siya lang muna ang hahawak? Ito ba ay temporary lang ba? Ayan yung mga tanong ko eh. Kasi medyo magulo kasi parang wala pa naman silang explanation kung ano ba talaga yung totoong nangyayari. Alam natin may problema si Khun Ann, hindi naman na kailangan i-announce pa, di ba? Pero ano ba to? Pang temporary lang ba? O ngayon lang ba to? Or forever na, di ba? So yung iba, ang reaction, syempre natuwa. Yung iba naman, ang reaction, nagulat. Ako, nalungkot. Kasi parang kung tutuusin si Khun Ann, alam natin na parang hindi nagiging maganda yung takbo ng Miss Universe kasi bago lang si Khun Ann, hindi niya alam kung paano ba, ah, papatakbuhin talaga to. Pero ang nangyari kasi, gumanda ang Miss Universe, yung kumbaga pabaksak na siya eh. Pero gumanda siya lalo, nasalba siya ni Khun Ann. Kasi Matalino si Khun Ann kung paano kukuha ng mga bagong ano, kasosyo, di ba? At kung paano ipapalakad to. Kumbaga parang si Khun Ann, isa sa malaking part na kaya nasalba ang Miss Universe after nila ibenta, di ba? So nasalba pa rin naman niya at napalago pa niya kasi dati ang candidates lang ay seventy-seven or ano pa nga lang, fifty na lang eh. Pero ngayon, bumalik sila sa one hundred thirty at maraming naki-ano sa kanila, sosyo, di ba? So, ibig sabihin, maganda ang pamamalakad nila kung paano iaangat ang Miss Universe. Kaya lang, yung production, hindi talaga nila pa naaayos. Kaya nga humingi na sila ng tulong dito sa Miss Grand para mapabongga nila ang production ng Miss Universe, di ba? Pero ngayon, sa nangyayari, syempre nakakalungkot kasi ah, parang hindi ko alam yung <laughs> mararamdaman ko eksakto. Pero tingnan natin sa mga susunod na panahon kapag naayos na ba ni Khun Ann yung problema niya ay kung babalik ba siya bilang C E O ulit ng Miss Universe or sa susunod na taon ba si Mister Nawat ba ay magiging isang part din ng, ng organization ng Miss Universe bilang may-ari, di ba? So yan yung mga abangan pa natin. Kasi sa totoo lang, hindi pa malinaw yung lahat. Sinabi lang may new appointed na na parang ah, ito ang pumalit kay Khun Ann, pero hindi natin alam kung ano ba talaga, tuloy-tuloy na ba to? Siya na ba talaga ang bagong may-ari ng Miss Universe? Wala na ba talagang ah, part dito si Khun Ann? So, yan yung abangan natin in the future, di ba? So, yon. So, good luck at sana maayos ni Khun Ann kung ano yung problema na hinaharap niya. And then, para sa sumunod natin, chika, mga nangyayari ngayon dito sa Miss Universe, pabor nga ba sa pambato ng Miss Universe? So, isa pa rin yan. Kasi may mga nabasa ako na ko, ibibigay na nila sa Thailand ang Miss Universe kasi nga wala na si Khun Ann. Alam naman natin na isa sa mga narinig natin noon na kung natalo ang Thailand sa Miss Universe, tapos sabi nila, bilhin ang corona, yung mga ganon, di ba? May mga ganon pa paano noon eh. Tapos kaya yung mga tao nagduda na parang, nako, si Khun Ann ang may hawak ng Miss Universe, baka ang mangyari ay, ano, tawag dito, yung ang mangyari ay mamanipulate yung resulta, yung mga tipong ganon. Pero hindi naman nila napanalo ang Thailand. Pero ngayon, baka, di ba? <laughs> So, yan. So, hindi ko alam kung pabor ba o hindi ba pabor sa Thailand yung nangyayari sa pagkawala ni Khun Ann dito sa Miss Universe. Pero ang nakikita ko lang dito, kung talagang makikitaan nila ng potential at nakitaan nila ng galing si Veena sa laban, hindi imposibleng makuha ni Veena ang corona ng Miss Universe, di ba? So, yon. So, isa pa sa mga tanong, pabor ba sa Pilipinas ang nangyayari, di ba? So, yon. So, eto na ba ang sign na pwede tayong manalo ngayong taon talaga dito sa Miss Universe? So, isa din yan sa mga iniisip ko na oo, pwede din kung talagang ganun talaga kabaksak yung mga sitwasyon. Pero, pwedeng hindi din, oh, di ba? So, hindi natin sigurado eh. Kasi depende pa sa mga mangyayari talaga sa darating na Miss Universe. Kaya good luck sa Philippines and good luck sa Thailand. And I hope na sana makita natin yung lakas at tapang nila na makarating sa dulo ng competition. So, yon. Oh my gosh, masyadong maintriga ngayon yung mga pangyayari, no? Pero, syempre, wish all the best para sa lahat at wish ko din na sana ay maging maayos ang sitwasyon ni Khun Anne and then maging maayos ang sitwasyon ng universe, di ba? Sa, sa kanilang lahat. So, yon. Kasi syempre, ano naman eh, uh, mag- magaling naman yung pagpapatakbo nila. Hindi pa lang nila naayos ng maayos. So, yung iba nawo-worry nga na baka paggewang-gewang na ang Miss Universe. Pero take it easy guys, magtiwala lang tayo sa kanila, di ba? So, yon. At para naman sa sumunod na chika, banta ni Ahtisa Manalo. I will do my best. I will make sure that Ahtisa of the Miss Universe stage is the best Ahtisa ever. O, di ba? So, grabe, ang tapang, ang lakas ng ano, ng loob talaga. So ako, para sa akin, isang magandang hamon to kay Ahtisa Manalo. Kasi nga, di ba, tulad nga na sinabi ko kanina, sobrang tagal na ni Ahtisa hinihintay ang makapag-compete talaga sa Miss Universe. So yung lumabas sa kanya yan, so ang naramdaman ko sa kanya, well-prepared, matapang, at talagang may ibubuga. So yan. So tingnan natin kung ano nga ba ang ibubuga at kung ano nga ba ang tapang, hanggang saan nga ba yan. So, pero yung determination, nakikita ko na gagawin niya yung lahat ng kanyang makakaya, di ba? So, nandoon yung determination na parang gusto niyang manalo. So, ako, para sa akin, si Ahtisa, kung destiny niya to, sa kanya mapupunta to. Pero kasi syempre nandoon din siguro na talagang, syempre pangarap nga natin lahat to para sa kanya at pangarap niya rin to. So for sure, talagang kakabog ang isa Maria Ahtisa Manalo, di ba? So maghintay lang tayo kung ano ang mga pasabog, kung ano ang mga eksena, at kung ano nga ba ang sinasabi niya na Isang Ahtisa Manalo ang makikita nating kakaiba sa entablado ng Miss Universe. So, I'm so excited kung ano nga ba ang bomba. Charot. So, yon. So, ano nga ba ang pasabog? So, yon. Ako parang feeling ko, dapat nating abangan to. So, ano na, di ba? So, excited tayong lahat sa mga mangyayari nga dito sa Miss Universe. And then, tignan natin kung ano nga ba ang kahihinatnan ng Miss Universe in the future, kung ito ba ay makakabuti para sa lahat. Ngayon ay dominante ang sponsor from the Philippines kasi di ba may Jojo Bragais shoes, tapos may ano, may bench, di ba? Para sa swimwear, and then may Corona na galing din sa Pilipinas. Kaya sabi ko, grabe, isa na ba tong sign na magdo-dominant ang Pilipinas talaga dito sa Miss Universe? So, yan yung abangan natin. So, good luck sa atin lahat at good luck syempre sa mga candidates na magkukumpit ngayong taon na to. Feeling ko medyo mahirap at mabigat ang labanan na magaganap ngayon sa Miss Universe. And then, ayun. So, syempre excited tayong lahat. So, syempre, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? Naloka din ba kayo? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo sa mga tinatalakay natin. Syempre, maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa nakakasubscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell to more updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.